Flashback.
Hello mga guys, guys, tara samahan nyo ako dito sa Super Metro kasi marami dito mga uh, nagpo-promote ng kanilang wedding, yung mga nag-aasikaso ng mga wedding, wedding, yeah. Wedding organizer ba tawag doon? I'm not sure, pero tara, tingnan natin dito. Mag-explore tayo dito sa Super Metro Calbayog City. At pupuntahan ko rin nga pala dito yung mga ka-co-vlogger ko, sina Latagaw Savior, Nati Ligaspi Mangkol, at sina Benwali Official. So dito, tamang video muna tayo dito, kaya nga ipapakita ko sa inyo ang mga ganap dito. Pansin ko lang, di naman karamihan yung tao dito mga guys guys, no? Kaya uh, hindi, hindi ito yung inaasahan ko. Nag-expect kasi ako na maraming maraming tao. The more the merrier. Yeah. Itutour-tour ko muna kayo dito. Naway sana mag-enjoy kayo sa ating pag-explore dito sa Super Metro Calbayog. Kahit pa na-explore ko na to, i-explorein pa natin to para ma-explore nyo. Naway sana samahan nyo ako hanggang dulo sa video na to guys. At sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na kayo. And please do comment. Any comment na tanong or suggestion, I will one hundred percent answer that mga kawaki. Eh, napakaangas, gang. Time check muna tayo. It's now four thirty p m Gandang ganda pala dito talaga guys sa Super Metro. Walang sawa. Shout out Super Metro Calbayog City. At bumili nga pala ako dito ng mango shake kasi nauuhaw na din ako. Siya. Mamaya guys, ipapakita ko sa inyo ang mga model dito. Mga naggaganda, naggagwapo ang model, mga malulupet. Eh, napakaangas. Ang ganda par. Par, ang ganda par. Eh, geng geng. Bali dito, hinahanap ko na nga pala sina Ma'am Nati, Legazpi Mangkol at sina Latagaw Savior. Kaya naglalakad-lakad muna ako. Sa part na to, may tumawag sa akin, hindi ko nga lang sure kung saan. Kaya hinahanap ko mo, hindi, nagkunwari muna ako nagbibideo kasi nagbibideo naman talaga ako. Siyempre, hindi ko na nakunan yung pag-meet namin. Kaya nag-video na lang ako dito sa rest. Picture, picture. Ay, video pala. Hey!
Eh, grabe ba?
At sa part na to, mapapakita ko na ang bride par. Par, bride yan par. Eh! Par, bride yan par. Napakaangas. Eh! Shoutout nga pala sa aming Master Jimmy Fishing ng Binaliw. Shoutout Master Jimmy Fishing. Eh! At syempre, shoutout din sa mga staff. Hi vlog, welcome to my guys, guys, mga guys. Eh!
Tapos na nga ang Pasko, bagong taon. Pero andito pa rin yung mga lights natin. Light up Metro Calbayog City. Eh, par! Lightings yan kahit tapos na ang Pasko, eh nasa loob, dibdib pa rin natin yung diwa ng Pasko. Eh, syempre, punta naman tayo sa kabilang boat.
At
Andito na nga yung mga dalawang model, yung bride saka yung groom, par.
Ayan.
Ay, ay, ay.
Angas, par.
Um, thank you po sa support, sa family ko, sa Shades of Beauty Cake. Sa naman permis ako na nag-makeup and nagkukuha. Thank you.
To my friends, families, and sponsors, thank you so much for supporting me and I hope mas madami pa tayong masasalihan na pageant.
Wow, para boomers na sabi kami dito. Alright. Thank you so much sa inyo. Say hi.
I hope to see you sa susunod na video. See you sa next video, guys. Kawaki, eh!